Ayan, oh. Hi guys, magandang umaga sa inyo lahat. Ngayon ay Linggo. Yan yung pumipick up rito. Dahil guys, ngayong September ay may price increase sa San Miguel. Sa halagang, mamaya sasabihin ko kung magkano. Mga 100 case yung kanyang hinakot. Kasi nga yung San Miguel, magtaas na ng kanilang presyo, kaya dapat mag-stock ka na ng San Miguel product. Kasi nga pag dumating yung bagong stock, iba ng presyo nun. Kaya mas maganda mag-stock ka ng marami. Pagdating ng pagtaas, oh, bahala ka na kung magkano yung idagdag na presyo. Ibig sabihin, dagdag kita rin yan kung itaas mo yung presyong kuha mo naman ng medyo mababa. Pero kung mas mataas ang kuha mo, siyempre mag-additional ka kung magkano yung itinaas ng San Miguel. So, ganun lang guys. Sakali magkano yung idagdag ng San Miguel sa kanilang produkto, ganun rin yung idadagdag namin. So, ito guys, maraming kinuha niya. Mga 100 mahigit. Meron pang nasa labas na nakapila. Yan na lang yung stock ng San Miguel.
Kakaano.
Kasi nga yung San Miguel dito sa amin hindi na nag-deliver. Dahil nga naubos na yung para sa amin na allotment.
Ito na. Dito ko na ipalagay yung mga
Yan.
Ha?
Yung dito banda, ano na yan, basiyo.
Ah, kay Ronnie ba yan?
Ayan pa yung ano, binuhat na lang nila kasi nga hindi mailagay lahat dito sa loob dahil may sasakyan. Ayan. Busy masyado rito. So yan lang yung stock namin guys. San Miguel. Yan lang yung stock. Pag naubos yan, wala na. Kasi ubos na yung allotment namin sa San Miguel.
Naku, mataas yan.
Yan, mga basiyo na yan. Yung dito.
Ano yan?
Ayan, basiyo pa yan. Ayan. So dito banda wala na laman yan. Ang natira na lang yan. Tapos, saan muna tayo? Tapos meron dito, puro ano naman to, grande. Yan. Tapos grande rin yan. Ito naman yung 500. Yan. Yan na lang yung natira na 500. Tapos dito naman yung Coke. So, yan. So, yan lang yung natira namin San Miguel product. At itong nandito na 500 ay ano na yan, basiyo. Yan, nagdatingan kasi sila ngayon guys dahil
Meron yan, ate. Hindi naman San Mig Light yan.
wala nang deliver na San Miguel galing sa aming supplier. So ito na lang. Pag naubos to, magantay kami kung kailan mag-deliver. Pero ang presyo nun, mas mataas na. So umakyat na yung si Dante para kumuha. At titingnan muna natin yung aking niluluto dahil ako ay nagluluto ng ulam. So dito yung aking niluluto. Ang aking niluluto ngayon ay nilagang ano, yan, nilagang baboy. Tapos luto na rin yung kanin. So lalagyan ko siya ng repolyo. May labahan pa kami oh. Marami kasing repolyo sa amin guys na pinamimigay kaya buhos na nga natin lahat. Buhos na buhos. Whoop. Yes! Yan. Tapos idiin na natin. Yan. Guys, subukan niyo magsangag nung bago kong vlog na sinangag na may itlog na may hipon. Masarap yun guys, gayahin nyo. At ito namang aking nilaga ngayon, buto-buto. Nilagang buto-buto. Tapos nilagyan ko ng repolyo at okra. Ayan. So, takpan natin guys. Yan.
Pinahinaan ko lang yung apoy. Tapos ito naman yung sa kanin. So mahina lang din yan. Matay. Patayin na lang natin. So, ayan guys. Balik na ako sa ano, sa tindahan. Ayan.
Ito yung basyo mo. Ilang litro mo?
Meron pa dito. So ito pa yung pumipick up guys ng Red Horse yan. Ayan oh. Marami. Tapos dito tayo sa ano. Yan. Dagdag rin yan. Yan, mainit masyado. Ito yung aming kalye. Diretso. Tapos pwede rin dito. Ayan. Ilan case yan, bay? Ito. So dito meron pa oh. Pipick up pa yan oh. Ayan.
Ay, sa vlog pa.
Yan. Tapos may soft drinks kami dyan, Coke. Kasalot. Dito naman, wala nang laman yan. Yan.
Dalawang dito.
Ito ay San Mig Light. Yan. Tapos ito naman yung mga soft drinks namin na walang laman.
George Mamon. George Mamon.
Yan. So mainit ngayon, no?
Malaki pa.
So kunti na lang, oh. Ang lakas nito guys, oh. Babae yan, pero tingnan mo naman yung binubuhat niya. Letro. Hindi ko alam kung umiinom siya ng San Miguel. Yan. Diba? Parang,
Pag may kamera, ang lakas mo.
oh, ayan, oh. Hinebra pa, oh. Biro mo, binubuhat lang yung gin. Pero iniinom, mahirap. Kasi mabilis ka malasing. Yan. Tapos na.
Iba buhat mo, no?
Ang ganda pa niya guys, oh. So guys, ito na yung aking nilaga. Luto na. So, patayin na natin. Kasi mag alas 12 na. Tapos balik tayo doon sa mga pumick up.
Yan, ito na yung order guys. Yan. Yan yung order. Diyan isasakay dyan. Yan.
90.
90.
90. 10, 20, 30, 40, 50.
Yan. Meron pang naghahakot oh. Yan. Mano-mano na lang yan. Buhat-buhat.
Shout out kay George! George Pagmahal!
Ayan. Ayun, kasama sila oh. Hala!
Lalabas dito, Milo.
Lumabas.
Maraming tao.
Lumabas yung alaga ko.
Lumabas ah, lumabas.
Lumabas. Lumabas. <clears throat> So guys, yan yung update ngayon sa price increase ng San Miguel. So ang pagkaalam namin, magtaas sila ng 20 pesos bawat case. So pag nagtaas sila ng 20, so kung magkano yung kanilang itataas, yan din yung aming idadagdag sa aming mga suki. So yan lang yung guys ang ating update sa San Miguel. Dahil nagkaubusan na ng stock, maraming pumick up ngayon. So ganun talaga ang negosyo. Hindi natin hawak ang presyuhan. So tayo lang mag-adjust pagdating ng bagong price ng San Miguel. So thank you sa inyo lahat and mabuhay.